Uy, good morning mga guys. Nandito tayo ngayon sa Niyugan. Ako'y nagtitinda, ako'y naplatan sa umagang ito, nagtutulak. Kanina pa puno, mabuti nakaubos pa ako ng aking pandesal na tininda. Lalakad-lakad sa mga kabahayan na ito mga ka-guys. Sus Maria Josep mga ka-guys, ganito ang sitwasyon ko dito sa Maynila. Pag naplatan, sigurado hirap ang abutin ko dahil ano, tulak-tulak. Mabuti nga nakaubos pa. Salamat sa mga lahat ng mga taga-bumili sa aking pandesal na tinda sa umagang ito. Yan mga ka-guys. So kanina pa ako inulanan, nahinintuan pa. Kanina pa mga ka-guys. Nakasuot na akong damit, nakapalit na akong damit kasi yung isa kong ano, tawag dyan, may raincoat man ako. Hindi ko dala, nandun sa kabilang bakery. Kaya pasensya na kung sakaling magalaw ang aking pagbablog dahil nga nagagalaw dahil tulak-tulak ko ang aking bike. Ayan mga ka-guys. Hirap ulan, bagyo daw, bagyo. Ang bike ko kasi upa. Ganyan. Okay, pero naubos ko pa. Salamat sa mga taga-suporta ng aking mga suki. <clears throat> Yan. Basta huwag natin kalimutan ang YouTube channel. Mahirap na vlogger, paki-share, paki-subscribe. Yan lagi ang hinihingi ko sa inyo sa umaga. Mamaya i-upload natin para makita nyo ang aking sitwasyon, ang ginagawa sa tuwing ako'y nagtitinda, nagsisikap para sa pamilya. Na yan ang sinasabi ko, sipag at tiyaga hanggang tumanda. Yan mga guys, sa araw-araw ng aking paghanap buhay para sa pamilya. O mamaya, papalipad na natin. Ang sobra, yun ang tataguin. Para pag-uwi, mayroon pang iaabot sa kanila. Ako nagpapakahirap sa Maynila para lang sa pamilya. Na makakain na silang masarap at masuportahan sa kanilang pag-aaral. Ayan mga ka-guys. Lapit na tayo dito. Ayan mga ka-guys, hospital ng Niyugan. Shout out sa'yo mga ka-idol. <laughs> Shout out. <laughs> Vlog. <laughs> Vlog. Oh. Lalakarin ko, napakalayo. Inikot-ikot ko dito sa Niyugan para maubos lang ang aking tinda. Ayan mga ka-guys.
Dito na tayo sa tulay. Yan lahat ng mga sumusuporta sa akin. Shout out sa inyo. Pakipindot na ang YouTube channel natin. Dumami man lamang. Mahirap ang sitwasyon na ganito. Tulak-tulak, papaayos pa. Magkano ang pag-organize? 40 na rin. Bye daw. Hello. Lakad papunta doon sa may-ari, igagamit ko na para matapos na, mapaayos ang bike, Makasa na, pauwi. Ilog. Ilog Malabon. Mga guys, yan ang marami na namatay dito. Sinabi ko sa inyo. Malalim yan, mga putik. Kanina pa ko inuulanan. One to sawa ng ulan ang inabot ko. Ulan ang ulan. Hindi na humihinto. Ngayon lang, pag-uwi ko. Oh. Sus Maria Jose. Ayan mga guys. Shout out sa lahat ng mga ganda na naabot ng aking vlog. Shout out mga magaganda. Doon pala, ikot ka pa. Doon sa dulong-dulo. Umikot ka dyan. Doon diretso. Ayan. Ayan na. Lalakad talaga hanggang pagkapunta doon sa ano. <laughs> Tinanong pa. Mga guys, ang Pilipino talaga ngayon mga guys. Flat daw. Dati alam niya ng flat. Tatanungin pa tayo. Kung hindi ito flat.
Kung hindi flat, siyempre, hindi na magtanaw. Yan, mga ka-guys. Maraming salamat, mga ka-guys. Ubos na rin ang aking tinda. Ubos na rin sa kanila. Yan. Maraming salamat, mga ka-guys. Yan, kinukuha ko, mga ka-guys, ng aking panindang pandesal. Pakishare na rin ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Salamat sa inyo, mga ka-guys, mga taga-suporta.